Welcome mga kalakad ning oras sa hapon ni Atty Dere Karon ko Nuibi sa hapon o uh, ni Atty Karon Dere lugar nga ato makita sa palibot nga unsa siya uh, nangalaya na ang mga sagbot nga bagon o ang uh, hinungdan ini kay gispirahan na mo o ka uh, pampapatay sagbot nga ang pangalan ni ini roundup up o lugar mo ning kitablan sa una og, mga lemongrass grass or tanglad o sa di pa na siya ang gidak ni ini mga kalakad uh, atong tanaw sa ang atbang atubang ni ini nga mga tanom nga diin maestro piping o ako nang uh, i-video para anyo makita okay mao na mga kalakad uh, kita ninyo daghan ang naglinyang tanglad kay uh, maestro piping cortis ni mga kalakad mao ni tanglad kita ninyo mga talong niya tambo kayo so ni napita o oh, naglinya ang mga limon grass so yan mga talong mga kalakad yan sunod nga linya makita na to ang mga hoy, okay nindot kayo ang mga balanghoy kipan tanong mga kalakad o huwag labi uban o ni di ay ang atong atong uh, retired nga maestro o oh, nagtanaw ako uh, akong gibidyo lang imong guwapa ka mga ubi na baga, baga kayo aron makitaan sa palibot tibok barangay komunal og sa dabaw nga ikaw mga, angay nga panaging nanoy makita nyo mga kalakad na likod o oh. o oh, gani ako nang gigo ang iyang mga ubi mga kalakad o oh, perting gupaha tambok kayo mga balanghoy niya makita nato, to ang pagka Induta, mauni ang iyang mga ubi na sa dili siguro madugay ni magkaprodukto na ni. Pila ba ni katuig ni Balanghoy Noy? Pila katuig ni? Kaling ubi? Ubi ba? A ang ubi? Ang Balanghoy, o mani tuig, di ba? Ah, okay. Ingo okay. ni eh, Nupipeng, ano, dating kagawad din sa barangay, retired po nga teacher, wala ang kay eh, retirable mo ni eh, ang guwapa kay mga blanghoy mga kalakad okay tanaw na to una pag i mga saluyo dirin repita o ang likod nini mga marang daan ning tanom ilahag ya kay sila may tagiya. iya ta iya mga pinya mga gabi na say unsa nang tanom na upo o patula di sikwa nga saka mao si ang atong kogihan nga gikan sa iyang pagka magtutudlo daan na siyang skill skillado nga pagkatao iyan ning garin na din repita og sa nasulti na nako mga kalakad ang ang ato alang kining gisugdan nga gisprehan og sagbot uh, ako nako mga sagbot at balikan aron makita uh, nakita na ninyo ang trabaho ni no Piping, o maestro retired na siya siyang pagmaestro so mao ni ang mga tanom o din sa pikas na makikita sa, sa ako nang nasulti kanina mga kalakad mauni ang gingon ako nga gisprihan na mo at tumilabay ang simana domingo man siguro sabo nagsugod o mauni ang agi karon kini nga sagbot mga cover crop ni or trampoko sa bisaya so mauni siyang ginekoon nga to o kini mga saging daanan ni siya na tinanong sa unang isaligan diri mga kalakad so tanawang na to mauna ni mauna ni ang mga idakon ngadto pa kung atong lakawon ngadto sa kalsada o di ko masayop na ni sa mga uh, 50 metros ang gitason o na ay mga 20 metros ang gilap dun. so mauna ni patay na ang mga sagbot mga kalakad o uh, andam na ni sa pagkanom unya namo og mani og uban pang mga produkto sa kwan sa nga dunay dakong mag ah, probitso o matabang sa mga tao so, siya mga kalakad ang una nga gitam nagmani diri sa una nga gitanom namo o uh, siya din dapita nga gamay lang kayo ang among unsa ang among gitanom uh, mi o ubay ubay mo ni ang mga tanglad o lemongrass grass nga uh, iya ni ining inyong kalakad nagtanom so mo ang balanghoy nga hybrid sad gamay lang para si Milia o mo ni ang ginakuna sa ako ng sulti o nang ang ginakuna, mga kalakad sa tamnanan og og uh, mani og uban pang mga root crops nga kinanglan so mao ni siya og natay makita ang mga saging daan na ning tanom og nay pipila diri mga kalakad nga akong inom sad ang in, tinanom ni inyong kalakad so mao siya kan mga gabi tinanom na sa inyong kalakad og mao ning gidakunon sa tamnanan og uh, gamay lang ang natanom na mo murag dinhi lang kutob ining mga gipangkulob nga bukong ang mani nga naka-harvest o hapit sa usa ka sako. Ika na to nga sagi makita na to. Makita na to nang sagi nga. O nga pa dong naka harvest og, hapitsad, o hapit usa ka sako. So mo ni mga kalakad oh makita na to. O oh, kini ni ang saginga. nga tinanom na ni sa inyong kalakad. O kana pa ni ang pikas nga lakatan or binangay. Tinanom gihapon ining inyong, inyong kalakad so dinhi ko to o oh dinhi dapita ang um, kamnanan og mani ang um, makita nato mao og dunay mga bunilik binulik board dinhi nga uh, gi pangayo sa inyong kalakad dito sa saka subdivision nga itapok kay eh para magamit og pagsugdod so mauni, mga kalakad oh Makita na to, nga ready na sad ni Tamnan ready na sad na si Tamnan huwag ni siya ang gidakon sa so, Tamnan dan o na siya na pita ito na sa pod na pod mga tanom nga gabi na sa gihapon tanom ining inyong kalakat o ga uh, atong um, sampungon o atong abuton ang utlanan boundary na na lang ang kasada highway padong sa airport o kining tanan na nagtapok ng mga kahoy mo ni ang og binulik so binulik nga board nagigamit so, sa housing development diri sa among barangay komunal so mao na siya mao ni siya din hindi pita nagtupadong palibot siguro na ani eh. og di ko masayop sa mga 50 metros so diha doon na lang kayo mga 20 na lang meters ka siguro na highway na pa doon sa airport o magtutag sa akong wala pa norte o na pa doon sa barangay kumunal o ang paarita sa sa uh, silangang bahay no? or sa east o na makita na to na pa doon sa mong airport okay mga kalakad maunis siya o hangtod nga padulong ang gidakunin ng atong katamnanan o mani o ingon man uban pang mga gulayon so hangtod sa sunod ginigyapo ng inyong kalakaduking brother mayon nga kung akong youtube channel ah, makita ni sa akong FB page Junisio de la o ingon man makita ni ang akong channel yun ang youtube nga ang caption ako walking brother thank you for watching please like and subscribe for more kalakad vlogs kindly click the bell button for updates